Boy Tapang, may ibinuking kay Cherry White.
Tinanong ko si Cherry White kung may jowa ba siya. Anong sagot ni Cherry White? Wala akong jowa, matagal na akong walang jowa. Habang lagi kami nag-video call,
Sa wakas ay nagsalita na rin si Boy Tapang kung paano nagsimula ang kanilang istorya o love story ni Cherry White, ngunit bilang sikat at nagba-viral sa social media ang relasyon ni Cherry White at Pacboy, ay imposibleng hindi alam ni Boy Tapang ang tungkol noon sa dalawa. Sa kauna-unahang senaryo ay isiniwalat ni Boy Tapang kung paano nagsimula ang landian nilang dalawa ni Cherry, at dito ibinunyag ni Boy Tapang ang mga pinagsasabi sa kanya ni Cherry White, na hindi niya alam kung may katotohanan ba o wala. Totoo nga bang pinagsabay ni Cherry White si Boy Tapang at Pacboy? Totoo rin kayang nagpauto si Boy Tapang dahil alam niyang mate-take advantage niya si Cherry at makukuha ang dapat makuha. Sinagot na ni Boy Tapang ang mga fans ni na Pacboy at Cherry White, na inagaw niya raw ito sa kapwa vlogger. Ngayon sasagutin ko mga paratang ng bashers dyan na inagaw ko raw si Cherry White kay Pacboy, ang kapal daw ng mukha ko kasi inagaw ko. Ngayon sasagutin ko na yung mga paratang nyo, ani Pacboy. Bago raw sila maging magkasintahan ay nasa Maynila pa lang daw si Cherry White.
Ay nagkakausap na sila palagi. Tinanong niya raw ito kung single ba siya at sinabi naman sa kanya na matagal na siyang walang jowa, dahil nga lagi na silang nag-uusap, lagi nagvi-video call ay nagkaroon na sila ng feeling sa isa't isa, hanggang sa dumating na sa punto na pumunta siya ng Cebu, at nagkaroon na ng something sa aming dalawa. So, huwag niyong sabihin na inagaw ko si Cherry White kay Pacboy, dahil imposible naman ang babae ay papatol sa lalaki kung may karelasyon. Sabi pa nito, sa akin lang, si Cherry White bago kami magkarelasyon ay wala siyang boyfriend, hindi ko inagaw si Cherry, alam niya yan, dagdag pa nito, at kahit hindi raw siya gwapo ay may prinsipyo siya na kapag nilawayan na raw ng iba ay ayaw na rin niyang loayan. Naiintindihan niya raw ang mga nagsasabing para lang sa content, dahil nga nangyari na ito sa kanya noon, kasi nag-reveal ako noon ng jowa na hindi ko jowa, kaya naiintindihan ko, sa ngayon imposible naman na content lang kami diba? Halos nasa vlog namin puro laplapan, sasabihin nyo content pa rin.
Paano raw nasabing content kung ang ibang vlogger raw ang nag-upload ng halikan nila ni Cherry White noong birthday niya? Sige lang, hayaan nyo na mapatunayan namin na hindi content lang ang ginagawa namin. Sabi nga namin ni Cherry ay bonus na lang ang pinapakita namin sa blog, ang ayaw ko lang ay sinasabihan akong mang-aagaw, hindi ko gawain yun. Kahit hindi ako pogi, dagdag pa ng vlogger. Hindi naman sinabi ni Boy Tapang kung kailan sila naging opisyal ni Cherry White.